Buhay kasambahay, eto na naman ako. Galing nga pala ako sa mall, naghulog ng pera dahil kailangan na sa Pilipinas. At nang paghulog na ako, bumalik na ako sa kusina, bumalik na ako sa bahay ng amo ko. At ito ang naabutan ko, kagulo ng kusina, basta si among babae ang naa sa kusina, ayos. Sigurado. Kagulo ang mundo ng kusina. At ayan, napaso pa ako, natilamsikan ng mantika dahil nagmamadali na ako dyan sa pagprito ng manok. At darating na yung alaga kong bunso. Talagang sinadya ko lang pumunta ng mall para makapaghulog ng pera. At ayan, umpisa na ang bakbakan sa kusina ng kasambahay. At binilisan ko na nga lang yung video dyan dahil mapapahaba tayo ng bonggang-bongga. Hinugasan ko nga muna yung mga pinaggamitan dyan ni Amo. Salad lang yung gagawin niya pero grabe yung gulo ng kusina. At pagkatapos ko naman na mag-imis dyan, nag-prepare na rin ako ng para sa dinner ng mga bata at saka kay sir. Yung mga pinaggamitan ko na rin dyan, pinaglagaan ko ng patatas ay nilinis ko na rin para mamaya pagkakain nila tapos na. At eto nga pala yung niluto ko sa mga chef, adobong chicken na lang yung niluto ko ngayon, mabilis-bilis kasi nga ako'y umalis at marami akong ginawa. Kaya naisip ko na adobong manok na lang para mabilis ang luto. At sinalin ko na yan dyan sa kaldero dahil ilalagay ko siya sa ref at bukas pa ng umaga gagamitin ni Amo, dadalhin sa bakehouse. At ayan, nilagyan ko rin siya ng onion leaves para medyo mabango-bango naman yung kanilang adobo. Ayan na, ready na. At ito nga pala yung aking kinain, mashed potato. At tingnan niyo yung hugasin ko. Itinamba ko muna yung hugasin ko dyan dahil kakain muna tayo. Siyempre, unahin natin yung bituka natin. Hayaan nyo yung hugasin dyan. Diba? Siyempre, gutom tayo, kaya kumain tayo para meron tayong lakas maghugas ng pinggan. At binilisan ko na nga lang din dyan yung aking pagkain dahil naghihintay na nga yung mga hugasin. At nang ako'y matapos, ayan, inumpisan ko ng aking hugasin. Wala na kasi kaming machine ngayon na panghugas ng plato. Dati-rati kasi meron kaming dishwashing machine. Eh, dinispose na ni madam, pinamigay na niya. Kaya, mano-mano hugas na lang oh, kasi walang space dito sa bago namin nilipatan. Kaya, ayan, mano-mano hugas, isa-isa. At pag naghuhugas nga pala ako, nilalagyan ko ng Clorox yung sabon para mawala yung lansa ng mga plato at baso. Saka ko na lang siya binabanlawan ng maigi dahil syempre may Clorox at sabon.
Nga pala, sa buhay pangangasambahay, diskarte mo na kung paano ka makakakain. Diskarte mo na rin kung paano ka mapapabilis ng trabaho. Diyan nga pala ay kumain muna ako para pagka natapos ako maghugas, papahinga na. Tsaka minadali ko na talaga yan dahil gabi na. Alas 9 na yan dahil alas 8 ang labas ng alaga ko. 30 minutes pang bibiyahe. Hindi pa kaagad kakain. Kaya minadali ko na ang lahat. Gabi na. At araw-araw ko din inuugasan yung kalan. Sinisigurado ko na ang lahat sa kusina ay malinis bago ako pumasok ng kwarto. At syempre, ayoko rin naman na kinaumagahan, aabutan ko pa yung duming ginawa ko. Kaya tinatapos ko na rin siya ng gabi. At syempre, bago ako pumasok sa kwarto ko, malinis na. Ayan, tingnan nyo. At sinisigurado ko din na bawat gabi bago ako pumasok sa kwarto ay tinapon ko ng basura dahil pag hindi ko yun itapon ay mangangamoy sa kusina. Kaya talaga namang bawat gabi ay tinatapon ko ang basura. Kaya ayun, diskarteng malupit lang, mabilis ang trabaho. Kapag di mo ginawa ang diskarteng mabilis, ikaw rin ang tatambakan ng trabaho. Kaya yun lang mapapayo ko sa mga bagong kasambahay. Diskarte lang. Bye!